Hello guys! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-edit ng mga ganitong video ko. Kasi may mga nagme-message, may magko-comment sa akin, paano nga ba mag-edit ng ganitong video. So, this is your chance na mapanood no para hindi ko na tag-isa-isahin. So, inote nyo na lang or i-share nyo lang, plus maganda. So, tingnan natin guys. So, watch this guys.
So, una, pindutin yung CapCut. Kung wala ka pang CapCut, nag-download ka na. So, pindutin ang new project. Tapos, hanapin mo yung video na i-edit mo. So, kung wala ka pang nagawa, gumawa ka ng katulad ng ganyan o iba naman yung gusto mo, kung anong gusto mo i-edit sa video mo. So, ganyan lang guys. Gumawa ka lang ng video, kunyari. Tapos, i-edit mo lang siya ng maayos. Na parang kunyari, hindi mo siya inilagay. So, ganyan lang guys. Kunyari, ganyan. Tapos, i-exit mo siya, i-edit mo siya. So, i-split mo siya guys. Tapos, pindutin dito sa may unahan. Tapos, i-delete mo yan. So, yan guys. Kunyari, yan na. Pag ganyan na guys, pag sakto na yung video mo, i-split mo ulit. Tapos, i-delete mo yung dulo na video. Tapos, magpla-plus ka lang. Tapos, hanapin mo yung pangalawang video mo na idudugtong mo dun sa video mo. Na kunyari, panaginip lang pala. So, yan. I-ano lang natin, i-edit lang natin kung saan, itatama lang natin yung video kung saan sakto dun sa video natin yung una. So, pidlitin ulit, tapos i-split, tapos pindutin yung una para i-delete. So, yan guys, kailangan nakatama yung ano niya video. So, pidlitin natin ulit kasi yung dulo is mali na. Pidlitin ulit, tapos i-split, tapos i-delete. Di-delete lang natin sa dulo kasi mali na yan sa dulo. So, yan naman guys. So, yan na guys. Check muna natin. So, kung mag-add ka ng mga video na mga ganyan, na may mga ha, tapos may mga funny, mga ganon. So, yan lang ang gagawin mo. Maghahanap ka lang dyan, tapos pipindutin mo yung plus sa gilid. Kung yan ang gusto mo. Depende yan sa inyo kung ano yung gugustuhin mo. So, yan lang naman guys. Katapos, wait lang. Kunyari, kailangan naka-perfect yung sound mo sa video para hindi halata. Parang mayroong ano, parang mayroong bang ano, sa sound na effect niya. So, yan. Tapos, i-edit mo yung sound niya. Ganito yan guys. Same lang din ang pag-delete ng ano. So, i-split mo lang siya tapos i-delete lang. Ganun.